Kwarto ni Wander Dad. Mga Dods, mga Lods, ito yung kwarto ni Wander Dad. Isa pong biyudo, single dad, si Wander Dad. Mahirap talaga pag single dad, mga dods, mga idol. Walang kasama sa buhay, ikaw lang mag-isa. Sana po maging totoo lang tayo sa ating puso. At sana rin po, totoo rin po ang magmamahal bawat isa. Mahalin mo naman rin siya, kailangan mahalin ka rin din. Yun po ang tunay pong pagmamahal ng bawat isang puso natin, mga dudes, mga idol. Ito lang po ang aking pagka-single dad, isang biyudo, naghanap ng mahal sa buhay, na may makasama ng totoo po sa puso at hindi po biro. Kaya po si Wander Dad, isang single, naghahanap ng totoo sa puso, at mamahalin mo rin ako, mamahalin din kita ng totoo.
Na parang pagmamahal ng ating habang buhay, magkasama, pag tayo po ay magkasundo, bawat puso natin. Yan po si Wander Dad ay tunay pong magmamahal sa puso. Sana po, ito na pong aking isang payo sa mayroon pong mga jowa at nagmamahal sa buhay, bawat isa nila. Mahalin niyo po ang inyong mga mahal sa buhay at mahalin rin po ninyo ang bawat isa. Magmamahalan kayo ng inyong, kung meron man kayong jowa. Yan po ang tunay na kunting bagay lang po na hindi kayo magkasundo. Ayusin nyo, bawat isa po ay yun po ay masusolve din po niyan ang inyong mga problema. Yan po mga guys, mga dudes, mga idol. Maraming maraming salamat po. Mabalos po sa inyong lahat. I love you to all. Sana po suportahan niyo ang aking YouTube channel, personal vlog, Noel B. Parpan, Wander Dad.